Ang ingay-ingay mo na na.
May paul.
Nagdasal yung tao.
Nagano ka ba?
Ha?
Nagdasal? Ba't nagdasal ka?
Nagdasal ko sana manalo. Manalo sa ibang planeta ba?
One, two, ah, lalo sa planeta.
Ganun. Ang dami mong pera.
Ay, wag, wag ka na magdasal dyan. Ito.
Oh.
Pag nahulaan mo yan, sigurado ka talagang panalo.
Ano naman tong ano naman tong nilagay mo sa aking noo?
Sigurado kang panalo. Hmm.
Hmm.
Pagkain.
Pagkain.
Pagkain yan.
Pagkain.
Hmm.
Ano naman klase ng pagkain?
Bigyan kita ng clue, ha?
Ilan ba ang bigay mo sa akin? Ilan ba to?
Limang five K.
Limang five K.
Oh, limang five K.
Ilan man yung limang five K?
Basta limang five K.
Limang five K. Ah, okay, okay na.
one K man to. Hmm.
Okay na, basta limang five K. Ah.
Oh, hulaan mo pagkain.
Hmm, pagkain.
Clue number one.
Ano?
Nilalawayan man yan dong bago kainin dong.
Nilalawayan.
Hmm.
Ay, naman naman, bastos man yan.
Hindi, hindi, nilalawayan. Ginaganyan man yan para mag ano, maglambot.
Maglambot.
Hmm.
Ah, ice cream.
Hindi man eh.
Nilalawayan na bago ka man maglambot.
Oo nga, pero natutunaw man. Hindi man yan natutunaw agad-agad.
Ay, ay hindi natutunaw.
Oh.
Nilalawayan. Ah, balot.
Hmm. Anong balot?
Nilalawayan man bago kainin yung balot.
Hindi man yun nilalawayan, hinihigop man yun.
Inihigop. Ah, oo, oo, ano.
Yan, nilalawayan yan.
Nilalawayan.
Tapos, ginaganon sa dila dong.
Gina, nilalaro sa dila bago ipasok.
Nilalaro man yan sa dila dong. Bago ipasok. Oh.
Ay, bastos nga eh.
Hindi nga, pagkain nga.
Pagkain. Ayan ka na naman eh. Kani, yung kahapon yung pinahula mo, bastos eh.
Bastos na pagkain. Hindi, hindi, bastos yan. Hindi yan bastos. Ngayon, hindi na yan bastos dong. Pagkain na talaga yan.
Pagkain.
Nilalaro man yan sa dila dong bago ipasok. Kay matamis man, matamis.
Nilalaro sa matamis.
Oh.
Ah, alam ko na. Grapes!
Nilalaro ba yan nga?
Matamis yung grapes!
Matik naman yun kinakain, kinakagat-kagat. Hindi man yan kinakagat-kagat dong. Dinidilaan lang sa dila tapos ipasok.
Ah, tapos.
Pasok-pasok, ba? Pasok, labas, pasok, labas. Ganyan.
Ay, bastos nga eh.
Hindi nga. Pagkain nga yan.
Pagkain. Ah, labas, pasok, labas, pasok.
two, three, four, five, six, oh, eight nga yan, oh. Tapos yung balot. Hmm.
Ah, eight. Toothbrush!
Toothbrush.
Labas, pasok, sabi mo eh, labas, pasok.
Hindi man yan pagkain ang toothbrush, buwang ka.
Tapos eh, kinakain. Ah, kaya, kaya.
Hindi man yan pagkain. Basta yan, pagkain yan.
Oh, ano mang klase ng pagkain?
Maliit lang yan dong.
Maliit.
Oh, pero may iba, malaki.
Mm.
Tapos, ipapasok yan sa bibig doon, tapos maganyan-ganyan man yung mata mo. Oh, pagkain dahil sa sarap niyan.
Maganyan-ganyan mata. Mm, masarap.
Hmm.
Maganyan-ganyan mata.
Oh, hindi nga.
Eh, bastos nga eh.
Nasarapan yun dahil sa pagkain, hindi yun bastos.
Ah, nasarapan. Ah, okay.
Matigas yan, matigas.
Matigas.
Oh, matigas.
Kukumbir.
Ah, paano man ang matigas kulay?
Ay, matigas man kukumbir ay.
Hindi man yan ano, hindi man yan kulay green.
Ah, ano man kulay?
Pula yan, pula. Minsan may, may iba naman, ano, mapula-pula.
Mm.
Tapos may iba brown.
Brown.
Brown. Brown yung kulay.
Brown.
Talong.
May brown ba talong?
Eh, brown sabi mo, eh, talong.
Yung talong dong na brown dong, eh, ano naman yun? Laya naman yun. Yan, hindi yan. Ma-brown brown na, may buhay, buhay, buhay man, buhay, buhay man siya.
Mabuhay-buhay.
Oo.
Ah, mabuhay-buhay na brown.
Buhay, buhay man yan.
Hotdog.
Paano naging brown yung hotdog?
Oy, brown yung hotdog.
Pula-pula man yung hotdog. Pula.
Sabi mo may pula, may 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 brown.
Konti lang yun, pula-pula lang dong. Yung, yung hotdog kasi pula talaga yung kulay nun.
Hmm.
Pero malapit, medyo malapit, malapit ka na.
Ano nga kayong pagkain?
Basta magtigas-tigas nga yan eh, magtigas-tigas.
Magtigas-tigas.
Lalo na pag napasok na, matigas yan.
Matigas. Toothpick.
Hindi man yan pagkain yan, toothpick.
Ano nga eh?
Hindi man yun pagkain. Basta yan pagkain yan, mura lang yan, mura.
Mura.
Tinatakpan din yan, tinatakpan.
Pagkain mura. Pagkain mura.
Dahil hinahabol-habol yan ng mga bisita na pista dong.
Ah, hinahab hinahabol-habol ng
Masarap yan pagkain na yan.
chocolate candy.
Oh, malapit na.
Malapit na.
Malapit na sa kindi.
Malapit na sa candy.
Malapit na.
Snowbear.
Basta magtig... Hindi!
Ay, sabi mo malapit sa candy.
Hindi naman. Ano lang yung snowbear eh. Ilan lang.
Ah, Carmelitos.
Carmelitos. Ay, hindi, hindi, hindi. Malapit na talaga.
Malapit man sa candy.
Malapit na. Basta may, may hawakan.
Malapit sa candy. May hawakan.
Oh, yung hawakan mo bago mo ipasok.
May hawakan.
Oh.
Tapos, ah, malapit na sa candy.
Mm. Basta may hawakan.
Ice candy. May hawakan man yung ice candy.
Hindi man yan kindi, ice candy.
Ice candy may hawakan.
Juice man yan.
Diyos. Ice candy, candy nga eh. Sabi mo, malapit sa candy.
Basta yan, hindi yan lumalambot. Matigas talaga yan.
Lumalambot, matigas.
Hanggang maubos, matigas talaga yan.
Ah, uh, cotton candy.
Tagal mo. Matigas nga sabi ko eh.
Eh, matigas man yan.
Sabi ko matigas. Paano naging matigas yung cotton dong? Paano naging matigas yan?
Uway candy.
Ha?
Yung, yung candy na uway, matigas.
Uy.
Oh.
Na, na, hindi nakakain ba yun? Hindi naman nakakain yun ah.
May, may lagyan man ng candy.
Hindi yun nakakain. Basta yan.
Eh, ano man talaga itong pinahula mo?
Pagkain nga. Tapos nilalawayan, oh.
Pagkain man. Ay, pagkain na.
Oh.
Ano man yan? Lulipa man yan. Akin na yan.
Kaya nga nilalawayan.
Eh.